Ngayon guys, mag-unbox po tayo ng in-order ng asawa ko sa Lazada na para patungan niya ng kanyang mga paninda. Ito guys, mabigat siya, mabigat. So, titingnan natin kung anong klase to. Makalansing, parang bakal siguro guys. Yung carrier guys, ano, DNT. Yan. Okay naman yung packaging nila. Ito lang yung ano lang ng karton kasi ayan guys, oh. Yan. Ito guys, isasahin lang natin, huwag natin sirain ng karton, isasahin lang natin lalabas. Yan, may styrofoam sa loob. Ito yan. Ito guys, oh. Ayan. Angle bar na may mga butas-butas. So, tabi muna natin. Magandang klase din pagkabakal na guys, medyo ano, matibay. Ano sirain mo? Ano yan? Ito guys. Yan. Ito may mga parang plastic na naka-angle bar. Ano natin? Parang naman ito. So guys, may mga angle bar din, plastic naman. So, isi-set up siguro to. Tabi natin guys. Para makita natin ang loob. Ito guys, oh. May styro, wala yun. Ito.
Ang ganda.
Lawanit.
Akala ko ano yan.
Lawanit.
Bakal.
Bakal yung ano, yung mga frame. Ito siya parang lawanit siya guys. Pero matibay oh. Matibay na klase. Ilang piraso to? 1, 2, 3, 4, 5.
Iksi lang pala.
Siguro ganyan lang yan. 5 piraso. Lawanit siya. Tapos ito yung mga kasama sa loob. Yan. Yan mga kasama.
Ganda ah. Yan.
Mahirap yata i-assemble yun.
I-assemble na lang to. I-set up mo. So, try natin paano mag-set up nito. Ito siguro yung nakatayo. Tapos ito, paano to? Ano siya?
Tama na to?
Ilang minuto na? Minuto na. Gaya mo 10, kung 5 minuto.
Anong i-ano ko dyan? Sunog na yung...
So ito guys, i-set up natin. Ano mag-set up nito? Meron siya ditong naka, ayan, mga oh, tapos na. Tingnan natin kung paano i-set up to. Ito may mga ganito. Ayan, 4 na piraso. Tapos ito, pagbukurin natin. Ang pagbukurin natin yan. May maiksi. May mahaba. Yan. Ito mahaba.
Walang guide, no?
Oh, wala siyang manual. Wala siyang manual guys kung paano i-set up. So, papag-aralan na lang natin. Ayan. Ito yung mga maiksi. Ayan, bukod natin. Yung mahaba. Bukod natin mahaba. Ayan, mahaba.
Wow.
Mahaba guys.
Mahaba.
Ito yung pinakapaa siguro 6. Tapos ito 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10 yung medyo mahaba. Ito yung maliliit, maigsi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 din. Tapos ito yung bracket na plastic, apat lang. Tapos ito yung mga naka-plastic to, may bilog. Ayan guys, oh, may bilog. Dalawa. Tapos ito naka bracket na, naka angle bar, <coughs> naka L. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. So ayan lahat guys. <coughs> Na-order ng asawa ko. So papakita natin mamaya kung ano na yung forma niya. Okay guys, abangan nyo pa mamaya pag set up na.